Sa mga interesado, baka kayo interesado. Kami wala. Grabe. Ang mamahal ng mga, sas- mga sasakyan niya talaga, no? I-auction, ipasusubasta ng Bureau of Customs para meron po mabawi ang gobyerno sa mga perang nalustay dyan po sa flood control project. Ilang mga detalye ating malaman sa Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs ngayong umagang ito, Attorney Chris Bendijo. Attorney Bendijo, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa.
Hi, Sir Orly. Good morning po.
Marami na hubang nagpahiwatig ng uh, pagsali dito po sa auction ng mga mamamahaling mga sasakyan na merong Bentley, may Rolls Royce, merong si Kuya, pati si Ate, at iba-iba pang mga <laughs> mamahaling sasakyan na ito, Attorney.
Kahapon po, uh, Sir Orly, no, uh, sa aking pagkakaalam ay mahigit anim na po yung nagparehistro mga...
sixty.
Anim po, anim.
Ah, anim. Kala ko anim na po. sixty. Ah, six na po, six.
Opo.
Mm-hmm.
Ito na po yung uh, nag, uh, nag-register, nagbayad po nung uh, registration fee. Uh, pero yung in terms of yung public viewing po, eh mahigit uh, isang daan na rin po yung ano, no, nag-viewing sa ating mga sasakyan. Siguro iniintay na lang po talaga nila yung uh, desisyon ng kanilang mga principal or baka nagko-compute na po sila ngayon. But hopefully po, no, madagdagan pa ang ating mga registered uh, bidders.
Ang iniinga, ang iniingatan ho natin, eh magamit po itong pag-auction na to noong mga taong interesado o konektado pa rin sa mga dating may-ari. Tama po, Attorney Chris?
Tama yan, Ka Orly, no?
Mm-hmm.
Uh, pero sa ating registration process, uh, makikita naman po natin dyan, no? Kasi bukod sa pagbabayad ng registration fee, ay kinakailangan po mag-submit sila ng kanilang mga I T R. No? So hindi po ito basta-bastang uh, makakagawa sila ng mga dummy, no? Yung mga taong wala namang kapasidad na magbayad at gagamitin lamang ng mga taong nagmamay-ari po ng mga sasakyan ito upang ma- makuha nila muli, no, ang kanilang mga uh, sasakyan.
Mm-hmm. Oo.
No? Pero ganun pa man, Ka Orly, no? Uh, alam naman din po natin na frozen po yung kanilang mga assets, no, ng A M, ng ating Anti-Money Laundering Council.
Tama po.
Kung kaya't binabantayan po natin yan, uh, sinisiyasat po natin yung kanilang mga I T R na sila.
Okay. Uh, meron nagmumungkahi kasi yung report, eh, kung sino ang mga mananalo, ipapaskil. Hindi ba pwede ngayon pa lang na may mga nagpapakitang interes, eh, ipaskil na ho natin, isa publiko na ho natin para meron ho tayong makuha ang impormasyon sa publiko o sa ibang mga tao kaugnay ng isang personalidad na gusto makibahagi sa auction?
Sa ngayon, Ka Orly, no, uh, tatapusin po muna natin yung registration process, no. Uh, lahat naman po yung, kumbaga po, yung pinaka-auction proper, no, uh, lahat naman po yan ay naka-live stream.
Mm-hmm.
Uh, bibigyan po natin ng access ang ating media sa ating uh, uh, auction process.
Ah, good. Mm-hmm.
Uh, talagang fully transparent po ang ating gagawin, no. At uh, yun naman pong uh, magbibid dito, no, talagang uh, mapapakita naman po natin na wala po tayong uh, uh, sinisin dito, wala po tayong partiality dito. Uh, magiging very transparent po ang ating buong proseso.
Madadagdagan ho ba itong uh, nasa pangangalaga ngayon ng Bureau of Customs at posibleng maisubasta pa? Madadagdagan ho ba? O, yung, yung, yung iba kasing mga napapansin natin, yung mga may init na nakuha ng mga personalidad na nag-isero ng balitaan nitong nakalipas sa buwan, eh nag-surrender sa kanila nakuha yung mga, mas marami pa raw yata sa mga susunod pa. May mga may mga pahiwatig na ba na may mga ganyan din mangyayari sa mga susunod pa na matutuklasan sa flood control project anomaly investigation?
Um, ang sa pagkakaalam ko, Ka Orly, no, matatapos na rin po yung pag-audit, no, yung pag, uh, post-clearance audit doon sa sasakyan ni Bryce, no, yung uh, Lamborghini tsaka yung isang Denali na sinurrender din po niya.
Ah.
Uh, ongoing pa rin po yung ating pagtitingin, no, sa mga assets doon sa uh, labinlimang uh, contractor, no, na in-identify ng ating Pangulo.
Mm-hmm.
Uh, yan naman po ang instruction ng ating Commissioner Ariel Nepomuceno, no, talagang kailangan po nating bantayan. Uh, as far as yung poder ng B O C is concerned, no, yung mga importasyon ng mga mamahaling sasakyan, mga kagamitan, yan po ay tinututukan natin. No? Uh, yung pong labinlimang contractor ay binabantayan po natin. At bukod naman po dyan, Ka Orly, no, uh, marami rin po tayong, kumbaga yung normal pong proseso ng B O C, uh, labas na po dun sa usapin ng flood control, eh may meron pa po tayong mahigit labinlimang mga supercars, no, na ating na-seize. Uh, isusubasta din po natin yan pagkatapos po ng kanilang mga legal processes.
Alright, sa November twenty, lahat pong ito, uh, siguro sa araw na yun, eh, magkakumustahan ulit tayo, Attorney Chris Bendijo, sir. Thank you po sa inyo.
Salamat po sa pagkakataon, Ka Orly. Good morning po.
Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs, Attorney Chris Bendijo, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.
five fifty-nine.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.